Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may katanungan dito si si Tits three seven one. Salam Ustad, tanong ko lang, pwede ba ako bumili ng ulam sa karinderya ng non-Muslim na nagluluto ng pork, pero ibang luto ang bibilhin ko? Okay, uh, actually nasusubok tayo sa atin, special po sa bansang Pilipinas, na mas marami po ang hindi Muslim. At uh, madalas uh, nasusubok dito ay ang mga kapatiran natin na nakapalibot sa kanila ay mga non-Muslim. Ganun pa man, uh, ganito yon. Kung sakali na sigurado mo na hinugasan nila yung lagayan, inihiwalay nila yung luto na hindi bawal, at hindi nila ito hinahaluan ng mantika, at ikaw ay nakakasigurado dito, pwede kang bumili sa karinderya na ito. Ngunit kung walang sigurado na maaaring pinaghahalo-halo nila dito yung isang lagayan, yung maaaring malagayan ng mantika, madikitan ng mga galing sa mga haram, alak, so dito hindi ka pwedeng bumili. Kaya ang payo ko na lang, uh, magluto ka na lang sa bahay kung ganun po yung situation po. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.